Ah, mga taga-Pasig na nasa Tanay, ah, kayo po ang dahilan kung bakit nagiging matagumpay po ang aming medical mission.
Kaya again, Tanay, ah, maraming salamat sa pag-accommodate sa amin dito sa lugar nyo.
Aabot daw ng ano, aabot daw ng one thousand five hundred, pero ang alam namin initial lang is nasa three hundred.
Ah,
Pero syempre dahil nagdatingan, nagdagsaan, so almost umabot ng one thousand five hundred, in-accommodate na rin namin.
yes.
Kasi ang dala naman namin ng mga gamot at mga ano pang klase ng mga products ay talagang pang dalawang libo naman.
Yes. Yes.
Iuwi na lang namin yung iba pang sobra.
Level up na po kayo, ma'am, sir. Ah, nag ah, back to back at ito nga nasa Tanay pa. Ah, tuloy-tuloy po ba itong gagawin nyo na na back to back pa?
Ah, ang medical missions natin ngayon kasi sa sobrang daming request, gusto namin i-pacify lahat. So, ah, tomorrow nasa Barangay Palatiw kami. Ah, next Saturday, Sunday, ah, nasa Buting, tsaka nasa Santa Lucia kami. So, yan yung mga areas na ba, ah, nakaschedule sa amin, which is pupuntahan naman namin. Yan.
Kuya Curlee, Ate Sarah, may mga na-relocate pa po sa Laguna. Possible po ba na mapuntahan?
Ay, yes po. Kasi anong tawag dito, madami din nag-P P M kung pwede daw bumaba sa Kal-, Kalu-, Kaluan ba yun? Kaluan, Laguna? Kasi, ah, Calauan, ayun, sorry.
Calauan.
Calauan, I thank you for correcting me. Oh, Calauan, Laguna. Madami nag-P P M kung pwede din bumaba sa kanila. Kasi dito, kaya kami bumun-, pumunta naman sa Tanay din. Ang dami nagme-message kung pwede din daw kami bumaba sa Tanay. So ngayon, nandito na kami sa Tanay ngayon. So baka, yes, we'll try to schedule, uh, Laguna.
Ate Sarah, paano naman po kasi yung mga concern din ng mga taga rito, gusto lang nilang ilapit sa inyo. Halimbawa, isang beses sa isang linggo lang sila nagkakaroon ng tubig, hirap talaga sila sa mga biyahe, at yung iba pa, eh talagang wala silang pagkain. Posible daw bang mailapit nila sa inyo yung mga ganong klaseng hiling?
Yes, actually, um, as far as tan-, uh, here, no, nakakarating naman sila sa office namin. Ang dami kong request na, uh, nakakarating sa office namin galing dito sa Tanay. So, binibigyan din namin sila ng financial assistance tsaka medical assistance. Basta magpadala lang sila ng sulat sa office, which is minsan yung mga H O A nila or yung mga leaders nila, yun yung nagdadala sa office namin para mabigyan sila. Yan.
Ba- bali ma'am, karugtong ng ano mo, sinabi mo, ah, actually may dala kaming water truck dito para bitbit po namin yung fire truck, water truck. May laman pong tubig yun para umigib sila. May request din po silang sampung pirasong container na malalaki na pwede daw paglagyan ng tubig. Kaya yun po ang ano, tubig po na yung parang container po. Ah, hindi man nila maubos yung laman ng water truck po namin, doon po namin ilalagay sa mga container na ni-request nila yung tubig para.
Pero ano, ang alam ko, no, may nag-P M din sa akin na homeowners dito. Okay na yung water nila dito. Parang nasira lang yung pump water station nila. Ngayon na-repair na daw. So lahat nabibigyan naman ng tubig. Yun yung, ah, latest update.
Kuya, Cur- Kuya Curlee, Ate Sarah, meron po ba kayo naiisip na proyekto dito sa area po na ito?
Ikaw daw.
Hindi, kung hindi masagot, okay lang.
<laughs> Walang hiya ka.
Possible po ba maulit ito?
Sige, ito, ito ang, ah, actually, ang naisip naming proyekto dito, ah, siguro babalik na lang ulit kami para sa another medical mission.
Yes.
Oo, pero sa mga project, ah, wala pa naman silang request para sa amin, ng mga project na ganon.
Yes.
At hindi rin namin pa kayang pakialaman yung tungkol sa tubig nila dahil ina-apply po yan sa Manila Water. So kung sila mismo ay nahihirapan bilang isang buo na asosasyon o nag-a-apply ng tubig sa Nawasa, baka mahirapan din po kami kasi hindi pa po kami hindi pa hindi po kami ang hindi pa kami gobyerno. Opo.
Ma'am Sara, ah kung sakali po matapos, ah, maikot nyo na po yung, kung sakali po maikot nyo na po yung mga taga Pasigueño, ano na po ang plano nyo?
Susunod na project.
Ang susunod na projects namin, parang feeling ko kasi hindi maiikot lahat ng Pasig, ah, ah, ano kasi min, katulad ng pinagbuhatan, I doubt na once lang kami makakababa dyan. So, feeling ko naman tuloy-tuloy ang magiging medical missions natin. As well as yung ibang ah, mga request, mga ah, for assistance na ano, tuloy-tuloy pa rin yon na project namin. Iniisip nga namin kung anong maganda na ibigay na yung parang pangkabuhayan ng mga tao na hindi sila pabalik-balik yung, o maiba natin ng kahit papano buhay ng isang tao or dalawang tao. Yan, maganda na yon.
Ah, ang next project din namin din, tuloy-tuloy po namin gagawin ito at uh, ini-invite din namin yung iba pang mga gustong tumulong. Eh ano na, instead na ano, magkaroon po tayo ng ano, charity sa iba pang mga ano, pwede makapag ano sana kami, makapag-inspired kami sa iba pa na gusto rin mag-charity. Magkaroon na lang po tayo ng charity wars.
Uh, actually, hindi. I, I'd like to thank uh, N D P, uh, si Nino Di Praga, yung supplier ng aluminum and uh, glass. They actually donated na gusto nila makisali sa charity. Nag-donate sila ng tables and chairs na pwede namin din ibigay sa mga ibang ta- uh, homeowners or ibang barangay. So, maraming salamat kay N D P po. Yan.
Ate Sarah, Kuya Curlee, bakit po hindi po kayo makapaghindi sa mga humingin tulong Pasigueño?
Ah, ramdam kasi namin yung pakiramdam ng humihingi kasi hindi naman manghihingi ang isang tao kung hindi niya kailangan. At kung kailangan man niya yon, kung meron lang din naman siyang mauutangan, kung meron lang din naman siyang mahihinga na kapitbahay, kamag-anak, eh hindi niya na pabababain pa ang kanyang moral o yung kanyang dignidad para manghingi. Hindi niya na gagawin yon. Kaya siya nanghihingi dahil talagang wala siyang malapitan. Ito na lang tanging paraan. So nararamdaman po natin ang kanilang damdamin kasi pinagdaanan po natin yan. At talagang damang-dama natin kung ah, sa pagsasalita pa lang sa kanila, kasi malalaman mo naman kung talagang kailangan nila o hindi.
Nag-level up, nag-level up po kayo sa pagtulong at ah, napakaraming taong pumupunta halos sa uh, karayom hindi mahulugan. Yung tungkol po sa kabataan, kasi yung mga senior citizen nandito po lagi sa mga medical mission. Ano po ang nai, maitu, maitutulong natin, may naitulong na po ba tayo sa ating mga kabataang Pasigueño?
Actually, we have an upcoming, uh, ano yan, kasi ling- linggo ng kabataan ngayon, di ba? So, uh, may na-schedule kaming concert para sa mga kabataan na uh, on uh, August thirty-one ba yun?
thirty-one Sep- and September.
August, uh, August thirty-one in, in September. So, this is a free event. Uh, ang kailangan lang i-coordinate nila sa mga barangays at S K chairman kasi uh, in cooperation to with uh, the S K chairman ng mga barangay. Sila yung nag-organize, kami lang nag-facilitate. So, yan yung uh, upcoming projects namin with the S Ks. Yeah.
May mga kilala po kayang mga ah, sa concert na soprano
Ak- ewan ko ha, hindi ako makarelate kasi pangkabataan na nga.
Pangkabataan nga eh. <laughs> Eh pang
Hindi ko, hindi ko ma-relate yung mga, mga ano eh, kung sino yung mga ano nila eh.
actually, eh, lahat ng napili ng mga kabataan dahil itong sila pina, tinanong namin sila, inipon namin yung mga S K, inipon namin yung iba pang mga kabataan na talagang pinag-ano namin sila, parang nagkaroon ng election.
Yun din yung, yun din yung,
Kung sino ang gusto nila, nagulat kami, parang hindi namin kilala yung mga gusto nila dahil siyempre ang alam namin, yung mga kaidara namin, parang ano na, yung mga hindi ma, makabago pala.
oh, hindi, hindi kami makarelate eh.
Oo, so iba na pala ang Oo, iba, iba na pala ang pangkabataan ngayon, iba na ang level.
Oo. Parang nagulat kami, oh, sino yan? <laughs> Yes.
Oo.
Napansin po namin na meron po kayong ah, tinutulungan ng mga charity ngayon, yung mga sa mga vlogger po. Ano po masasabi niyo?
ay individual?
Ah, oo, kasi minsan, syempre, pag wala ka nang gawa, nanonood ka ng mga news-news sa, sa ano, F B, eh, minsan napapadaan sa wall namin yung mga nagvo-vlog na mga parang documentary na mga taong, ah, parang sinusubaybayan din nila.
Local
Ah, yun yung minsan, syempre, nakaka-touch naman, lalo na kailangan ng mga tulong ng mga tao na lum-, lumalapit. Actually, yun nga yung, ah, nung last, ah, last week na pinuntahan namin sa pinagbuhatan, ah, minsan kasi hindi, hindi na sapat yung pagbigay mo ng tulong or yung pagbigay. Ah, alam mo yun, yung tao minsan kailangan may kausap, may makinig sa kanila at yumakap sa kanila para ikaw mismo maramdaman mo kung ano yung pain or oo, or oo, yun.
nararamdaman nila, yung pain na pinagdadaanan nila.
So, masarap naman, ma-, magbagong experience na talagang makababa ka sa, sa laylayan or sa mga taong nasa, ah, talagang hirap na hirap sa buhay.
Marami pong nakakapansin. Talagang mababa ang luha niyo, ma'am, lalo na
Ay.
Yes po, hindi ah.
Oh, iyak na yan. <laughs> Joke.
Hindi. Ah, syempre bilang ah, isang nanay, ah, yung pinaglalaban mo ang family mo, ah, kung paano mo buhayin, ah, paano maging mabuting asawa, yan yung syempre yung nararamdaman ko sa sa mga nakausap ko, lalo na kay Nanay Mir, ah, Nanay Mirna na nakausap ko last week.
Nanay, nanay.
So, yun. Ang uh, message namin ah, sa mga tao dito sa Tanay, maraming salamat sa pagpunta nyo dito sa medical mission. Hindi na namin kailangan magbigay ng malaking announcement. Ang dami niyong dumating. Talagang kitang-kitang sabik-sabik kayo sa medical ah, ah, mission na to. Ah, maraming salamat kasi kung wala kayo, wala din tong medical mission na to. Kaya again, Tanay, ah, maraming salamat sa pag-accommodate sa amin dito sa lugar nyo.
Ah, salamat po ah, mga taga-Pasig na nasa Tanay. Ah, kayo po ang dahilan kung bakit nagiging matagumpay po ang aming medical mission at patuloy kaming gumagawa ng gumagawa sapagkat kayo po ang nagbibigay ng inspiras- inspirasyon sa amin upang lalo pang dagdagan namin ang lahat ng mga medical mission namin ng mga ah, dagdag na gamot, dagdag na mga iba't ibang uri ng mga activities dito. Ah, kayo ang nagpapataas sa spirit namin para lalo pang galingan, dagdagan ang mga araw. Dapat Saturday lang sana, pero dahil ah, sa dami po ninyong mga request, kayo po ang nag nag-ano sa amin, nagdadala upang lalo pa namin sipagan ang pagbibigay po ng pagtulong.
Sa daming request.
Marami po salamat sa inyo, taga-Tanay, ng mga taga-Pasig.
Yan. Bye-bye.
Po ang mga taga Southville ay taga Eastside po. Dapat sa gitna po. Ma'am, siya po si Ate Sarah Discaya po. Ayan, picture po tayo with ang ating mga kaibigan. Kasama ay Kuya Curlee. At siyempre si Konsehal J R, picture daw po. Former Vice Mayor Pio Carucho Bernardo. Ayan, may nakagat po ng aso, doon po tayo.
Andun po yung ating anti-rabies vaccine sa labas po, kasama po ng x-ray.
Kompleto, kompleto po yan. Yan ay handog sa inyo. Okay po. Ito lang po ay <laughs> ito isang ano, ano, joke-joke lang. Ah, yung, yung aso nakakagat, i-adopt po.
Yung iba po na nag-retrieve, maaari sa mga punong leaders na lang po siguro ninyo makukuha iyon.
Okay. Yung mga pamaypay po ha, i-ready nyo lamang po. Dahil babangkit po kami sa isang sorpresa na ibibigay ni Ate Sarah Discaya.
Okay, ito na po yung unang numbers. two zero one zero five.
two zero one zero five.
Pakicheck po yung inyong pamaypay na may number na binabanggit.
two zero one zero five. Yung mga presidente po, mga presidente ng homeowners po, dito na po tayo, umakyat na po tayo.
Yung E-Shine.
Akit na po.
Yung mga taga-E-Shine. Nasaan po yung mga taga-E-Shine? Officers? Ayan, sa lahat po ng mga presidente, para dito sa turnover natin ang inyong mga nebulizer, mga med-, pang-medical, pang-P P, ayan, para magamit po ng inyong mga miyembro dito sa inyong lugar. At syempre, batiin na rin natin, friend, na sumusuporta ang mga taga, ang mga kaibigan natin na Tau Gamma ng Tanay.
Yes, sa mga tao na nandyan, full support.
Uh, Tau Gamma B, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ah, yan yung uh, Tanay chapter. Sa, uh,
Kung wala po yung presidente ninyo, kung meron po kayong representative, vice president, o
ayan, Aling Istilen, nasan ka? Ayan po yung, ito na yung mga tinawag na natin. Ayan, sobrang ah, salamat po sa lahat po ng mga nag-assist sa amin dito sa Tanay Aldea National High School. Kaya, ang atin ang lahat, atin nyo, atin natin, atin nila, at atin namin lahat, atin ang Pasigueño, Ate Sarah Discaya.
atis. Kaya. Yan. Sige po. Nanay, kunin niyo na lang ito.
Ayan po ha, sa lahat po ng mga taga-E-Shine, Southville, mga taga-Houseville. Ayan, kasama pa rin natin Kuya Rex Valderrama, ang anak po ng ating konsehal Reggie Valderrama, Konsi Winnie Siquion,
Former Councilor Junjun Concepcion.
Konsi Cap J R Samson.
At syempre ang ating former Vice Mayor Iyo Carlucho Bernardo.
Ah, yes. Yes. At siyempre, ang mayakda ng medical mission ngayong araw dito sa Tanay, Ate Sarah Discaya and Kuya Curlee Discaya.
Yes. At Kuya
Ayan, sobra ang tuwa ng ating Ate Sarah Friend. Nakita niya.
Talagang, kasi mainit yung pagtanggap ng taga-barangay Tanay Plaza.
Totoo.
Okay, magandang uh, araw po muli sa inyo lahat. Sa lahat po ng mga taga Tanay, meron po tayong bisita. Andyan po si Miss Ara Mina.